Ana? Ana magmula na? Padilulukat. Ulo ka tambito. Ibati minto la ti bagim nga makanagam mo. Minto la bagim ti babati. Paperdi da kita jay unag na no dinilukatan. Takarton nga ro mana. Ano ba? Hello. Dito lang ro karton. Mabayag ka mo tatan eh. Mabangles to dito lagyan na di pa lukatan.
Last na yun, gagawin ko.
Ma-expired
Ilan ba kinuha mo?
Walo. Two, four, six, eight. Pang walo yung driver.
Pang walo, oo.
Bagnet ata yung isa eh. Oo. Nauna na ba yung bagnet eh?
Atan. Ay, di. Yung ganisa.
Two, four.
Yung ganisang tao.
Pang walo na yun, oh.
Ano ata?
May nauna pa yata sa atin eh.
Ay, may nauna.
Ban. Iba nagkasar? Sir.
Iba nag Ilocano pero hindi ako masyado nag ano.
Iba na. Iba na.
Hmm.
Kaya, eh, tawis na eh.
Oo.
Tawis ba si sir?